Para sa mga balitang napapanahon, narito ang bagong San Pablo News Updates.
Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Gusto ko lang po bigyan ng, uh, ng pagpapahalaga ang mga nangyayari ngayon. Binanggit na naman ni Ma'am Girlie ang peace and order uh, compared sa lahat ng cities sa Laguna. We rank number one in maintenance of peace and order in the city of San Pablo. And thanks to our uh, police department sa pangunguna ni uh, Colonel Red. Ang ating pong uh, fire department, hindi po pwedeng hindi ko babanggitin pagkat nagkaroon na ng limang insidente ng pagkasunog. Nung araw po, pag nasunog, talpog ang mga kalapit bahay at uh, talagang gumagapang ang apoy. Nangyayari po, mga electric uh, wiring kung minsan, uh, kadalasan ang nagiging uh, problema ng sunog. At immediately, one hundred percent wala pong lumalampas sa isang bahay ang naapektuhan ng sunog. Palakpakan po natin sila, uh, Colonel Major uh, De La Cruz, sa kanilang efforts kasama ang kanilang mga kasamahan sa fire department. Sige, Gat Andres Bonifacio ay binasa ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. At uh, kanya pong pinag-aralan kung paano palalayain ang ating bansa noong panahon ng Kastila.
At uh, siya po'y nagtagumpay na mag-stage ng uh, unang rebolusyon. Si Gat Andres Bonifacio ay tumigil ng pag-aaral. Nag-raise ng limang kapatid. Pinakain niya ang kanyang mga kapatid sa gitna ng kahirapan ng panahon ng Kastila. At inspired by the teachings of Doctor Jose Rizal, ay kanya pong uh, pinangunahan ang rebolusyon at tayo po ay lumaya sa kamay ng mga Kastila sa almost four hundred years of bondage and slavery. So, mga minamahal kong kababayan, mapaka maraming maraming salamat sa inyong suporta at sa pagtutulungan po nating lahat. Alam ko po na may mangyayari. May kaunlarang mangyayari. Monsignor, we are trying to develop a righteous city. We are trying to develop a city that is progressive, that is number one. Muli, kung kaya po natin, kaya po, we always say, One San Pablo, pagkat sa pagtutulungan po nating lahat, and I will try to lead you the way. I will do the best that I can para po sa gayon, ang lungsod ng San Pablo ay maging magandang bayan na ating pong maipagmamalaki sa buong mundo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mabuhay po ang ating mga kababayan nandito ngayon at ang kanilang pamilya. At uh, sa pagdakila natin kay Doctor Jose Rizal, kay Gat Andres Bonifacio at lahat ng mga bayani. Maraming maraming salamat po, our national heroes, for leaving us a free San Pablo, a free Philippines. Good morning, everyone.